Yun. Dito tayo sa Winners ngayon. Yan. Winners. At kasi bibili ako ng parang whiteboard. Kasi kailangan ko nang ayusin yung ating mga schedule. <laughs> Busy-busyhan tayo, grabe. <laughs> Sobrang busy. Wow. At least, di ba, maganda. Ayan.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ayan na sila. Dylan! Sa gitna ka. Ayan. Nasaan sila, Tito? Ayan, <laughs> kasama namin sila. Ses tsaka sila Paul. <laughs> Tara, tara. Bibili lang ako ng whiteboard para sa mga schedule ko. Oh, wow, mayaman.
Kaya, ay yes, busy na.
Kasi yung ano ko, schedule ko eh, feeling ko busy ako eh. <laughs> Feeling, hmm, feeling ko kasi busy ako.
Dami.
Ayun. Parang wala lang, naghiwa-hiwalay kami lahat. <laughs> Si Lian tumakbo dun sa damitan. Si Dave tumakbo, si Dylan tumakbo rin doon. Si Lani nawala din. O di, ako rin. Maghahanap din ako ng hahanapin ko. Ayan. Di ba? Kanya-kanya kami. <laughs> Saan ba yun? Sige. Yung, saan ba yung whiteboard na yun? Meron ba dito nun? Parang sa Michael's yata meron yun. Gustong gusto ko tong jacket na binigay nila ano. Nila Kuya Cesar at Ate Tess. Nasaan, Mami? Hindi ko makita.
Ay, hindi ata. Hindi ba yun?
Wala dito. Ayun. Baka sa Amazon na lang. Ayun, para kasi lagi ko na nakakalimutan yung mga schedule. Mami, wala dito. Hanapin na natin sila. Dito sa Winners, pag hindi mo napigilin yung sarili mo, marami ka rin mabibili, no? Parang ang dami rin pwedeng bilhin dito, eh. Oh. Ganda ng dustpan, no? Ito yung dustpan. Ang kulit, oh. Magkano? fifteen. No? Diba? Oh. Nasaan yung walis niya? Ah, yung walis. Oh, diba? <laughs> Linisin mo na hanggang sa labas.
Hindi, ma ma ano siya, magaan.
<laughs> Magaan siya?
Tignan mo yung baubukan ay nagano.
Oo nga, no?
Kano ba to?
fifteen.
Isang ano na? Isang set?
Oo, isang set.
Ah, ito pala, ganun.
Marami din dito eh kung bibili kayo. Tapos mga winter jacket yung mga pupunta dito. Ayan. Ay, may shoutout ako. Shoutout kay Edna and Ernie Gaser. Yan. Shoutout po sa inyo. Ayan. At yun. Shoutout. Yan. Kay Patty, shoutout din sa'yo. Ayan. Nakausap ko sila. Yun. Sana ma-meet ko kayo sa mga panahon, di ba? <laughs> Kaya yun, shoutout sa inyo ha. Edna, ayan. Shoutout, Nay. Ganda na itong mga winter clothes na to. Levi's, oh. Pandiinan na yan. Tapos tong Calvin Klein na to. Ayan, oh. Kano to? Itong Levi's. Oh, sandaan, oh. Kaya na ng winter storm yan. Ganda, ganda. Ayokong tumingin, baka mabudol ako. Ito pa isa, Michael Kors. Ganda rin to. two hundred dollars. <laughs> Ganda eh, no? Ano naman yan nakita mo, Lian? Uy, pangmaya. Feeling na sa New York. <laughs> Oh, mayaman eh. May ganyan kami nakasabay dati pauwi ng Pilipinas eh. Ayan, ganyan ang suot niya hanggang sa airport sa Pilipinas.
Hindi na yung tumatali, nakaganon na lang.
Parang ano naman yan, panligo. Ay, hindi. Ay, <laughs> parang panligo.
Panligo.
<laughs>
You know this one? I found the other nine five.
Magkano yan? ninety-five?
Lang. one ninety-five. Nine five lang.
ninety-five? Ang mahal naman pala niyan.
I saw the other one over there. Ano ka ba ba yung nine five?
Ay, dami na naman nakikita. Tara na. Yung ang hinahanap ko, di ko naman makita dito.
Nandito na tayo, bumili pa tayo ng
Uy, papabudol din naman eh. Ito gusto ko to. Hawak-hawakan. Ano yan? Piloto, Lian. Hmm. Daming winter clothes. Kung bibili kayo, pupunta kayo dito. Yun, dito na kayo bumili. Pati dito ka na bumili. Ayan o, dami dito. Kayang-kaya yung winter ng Regina. Ayan o, ganyan o. Kung magbabas ka, yan.
Ay, one ninety-nine.
Magkano yan?
one ninety-nine.
one ninety-nine?
Nakatali nga.
<laughs> one ninety-nine.
Nakatali ba kita?
O, suotin mo nga.
Andun yung si...
Suotin mo, Dylan. Try mo, Dylan. Try mo. O, sige nga, bilis. O, di ba?
Para kang ano ah.
Parang may pugad.
<laughs> Paano siya makakatulong sa lamig? Paano makakatulong yan?
Dito ata yan eh.
Ha? Saan ba to?
Hindi, mangangati ka kasi di mo na maiisip yung lamig.
Ang mahal pa oh. seventeen dollars. Para saan to? <laughs> Ang mahal. Ayan. <laughs> Alo, para kang magi... <laughs> Mga nanggugulo lang dito. <laughs> Si Dylan. Ayan, tignan nga. Pati nga itsura mo. Wow. Tumalino. Batang Star Margarine. <laughs> Batang Star. Ayan. <laughs> Pupunta ka ba Boracay? <laughs> Punta tayo ng karinderya ng Jollibee. Karinderya.
Family Eats.
Ito lang ang lamang ng Regina eh. May Jollibee.
Ay, sana doon pala tayo, Dad, sa bilihan natin dati ng ano.
Ng
Yung nag-take out tayo.
take out.
Di ba may nanalo, napanalunan ako kaya
Ah, wala na. Hindi naman masarap dun ah.
Pero dito yun, di ba?
Oo.
Ayan o, rock, rock, rock.
Oo, pero mahal. Mahal yun, tapos hindi masarap. Tsaka parang inuman din siya eh. Parang bar yun. Ano oras ang sara nito?
Ayan. Um,
eleven? Hala, kasabay pala natin yung ano.
mm-hmm.
Pa, may mga tao pa. Pero hindi na katulad dati na ano, ano? Do.
Where are they?
Dumog.
Where are they?
Ha?
Are we eat inside or outside?
Outside. Malamig pag outside.
Wait, I thought I said outside. Now I'm saying outside.
Dati meron silang maupuan dyan, di ba, sa outside?
Okay, let's go.
Yung Jollibee tayo, Jollibee. Oh, si Dylan. Pa-picture ka muna. <laughs> Pa-picture eh, no? Yan. Ma-order na sila.
Ayun, shoutout kay Chad ah, Chad. Ayan, nakausap ko siya kanina dito. Shoutout kay Chad. Umalis na sila kaagad eh. <laughs> Take out lang sila. Oh, daming order ah. Parang ano ah, puro rice yan ah. Ang dami naman ng rice. Bakit ang daming rice?
It's more than for me. Extra rice.
Ang daming rice oh. Grabe. Ito na po mga kaibigan ng rice. <laughs> Magsawa po kayo. <laughs> Magsawa kayo sa rice. <laughs> Ay.
Baka sa kanila.
Oh, sa kanila to? Spaghetti. Ayan. Kita mo niya naman ang rice. Walo. <laughs> Walo. Ay, sampu. <laughs> Ito pala sampu. <laughs> Ay. Oh, di ba? Ayan. Oh, di ba? Thank you, thank you. Kain, kain tayo. Kain.
Pineapple sa doon. Dave, kunin mo yung mga drinks niya.
Hmm. Ayan, oh.
May ice pa lang.
Oh.
Kuya pala.
Ito yung palabok. Ako palabok lang. Tsaka chicken. No rice.
Mama.
Yun, oh. Kain tayo.
Hindi yan, lagay mo sa gilid.
Ito yung ano niya. Parang lemon juice. Ang kanyang, ano ba yung kalamansi?
Be careful, ah.
Kaya pagpatong mo.
Kuha na, Dave. Dave, kuha ka na.
Yan.
Si Dylan. Dylan. Oh. Yan. Go. Okay lang. Nang. Nang. Extra sauce? Anong hindi ko alam? Tanong mo doon sa kakilala. Oo, sila mag-aayos.
Hindi sila ba ng gravy?
Kain tayo. Oo. Ay, gravy. Hindi. Hindi, ito, ito, meron na. Ay, kanino to? Itong palabok na isa. Dalawa. Ang kasa. Dalawa, oh. Pang ano to? Panlungad, ah. Lungad to, lungad.
Kay ano yun? Kay
Order na lang tayo mamaya para baon.
Umorder siya. Okay. Ay, thank you po. Ito, dito. Oo, dito. Marami na dito. Binigyan kayo, binigyan kayo nito. Ah, wala lang. Sa Pilipinas meron. Baka may umorder na yun. Yun, kain. Thank you. Ha? Oo? Oo nga? Yun, kain. Kain tayo. Ah, Dylan. Suko si Dylan, no? Ayun. Salamat, salamat. Ayun. Si Dave, ano, ayaw mo na? Si Dave, ang lakas sa ano eh. Pineapple juice eh.
Akala niya ano.
Feeling, feeling niya na sa bahay eh. <laughs> Humingi pa ng tubig. Ayun, oh. Nabagyo.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Hindi ko na nakain yung palabok. Sa bahay na. Ayun.
Mga tatapon na namin.
Ayan. Ah, natatawa lang ako. Ayan. Ako lang mag-isa ngayon dito sa bahay. Lahat sila pumasok sa trabaho. Kanina pa ako nanonood. Mag-aalas onse na. Eh, eleven ano no. eleven yan. Nanonood ako. Hindi na nga ako, hindi na ako nakapagtiklop. Ayan. Nanonood ako eh. Nung, yan, kay uh, former President, ano, uh, Duterte. Ayan, ayan. Siyempre, ito yung buhay Canada natin. <laughs> Pag uh, rest day, ganyan, pag walang ginagawa, siyempre, tingin-tingin din tayo ng mga issue sa Pilipinas, yun. Kasi nag-pop up kanina sa, ano, eh, sa Facebook, ayan. Kaya chinek ko, nakakatuwa. <laughs> Hindi sa nakakatuwa, naaaliw lang ako, naaaliw sa nangyayari ha, sa sitwasyon na, eto, itong sitwasyon na to ngayon. Tignan niyo lang. Wala lang, na ano lang ako. Iba talaga si, ano, <laughs> si Duterte.
Ako, hindi ako nag-aano sa political ha. Wala akong ano. Ah, may kanya-kanya tayong ano ah, gustong politiko na mamuno sa ating bansa. Kaya yun, ah, meron kayo, meron ako. 'Di ba? Alam natin yun. Yan. Hindi ako nag-i-encourage, hindi rin ako nagdi-discourage sa mga tao. Ayan. <laughs> Pero natutuwa lang ako. Walang sounds eh. Ayan ah. <laughs> Pinapaalis na siya. Pinapaalis na na para magpahinga. Kasi tagal na, ilang oras na to. Magwawalong, walong or, pitong oras na yata eh. Walo. Pinapaalis na siya na, tapos na, sabi niya. Ayan, oh. Sabi niya, tapusin natin tong problema ng Pilipinas. O, binuhay niya pa yung mic ko. <laughs> Sabi niya, hindi ako aalis dito, tapusin natin tong problema ng Pilipinas. <laughs> Eh, lumapit na si ano. Eh, <laughs> natatawa lang ako kaya ako lang nasi-share ah. Alam ko hindi to sa buhay Canada pero part of part to ng Carino Family, part to ng nangyayari sa buhay ko ngayon, 'di ba? Kaya i-share ko lang. Oh. <laughs> Natatawa lang ako, natatawa. Ayan oh. Ayan. Kasi mag-isa ako dito, tawa ako ng tawa eh. Kasi na ano, nakita yung pinap tinatapos na pero gusto niya pa rin magsalita kasi pagkakataon niya daw 'yun. Ayan. Ayun na, tumayo na. At saka may ano dito eh, may part pa na ano. Ayan, may part pa nagpapalakpakan yung mga tao. Grabe. Ayan oh. Ano pa siya oh. Medyo ano pa siya oh. Tanda na ni ano eh, no, presidente. Tanda na niya. Talagang ano siya oh. G na G siya eh. Hanggang four A M nga daw eh, hanggang four A M. Dito tayo four A M, tapusin natin tong problema ng Pilipinas, <laughs> sabi niya. Ang kulit. Ayun, yun lang. Uh, yun. Uh, mag-isa tayo dito, tapos baka mamaya ano, uh, may bagong dating kasi. Yun, baka i-message ko na papuntahin natin sa bahay, susunduin ko. Gusto yata nilang makita tong bahay. Kaya yun. Tingnan natin kung ano mangyayari. Pero pagka na-busy tayo, baka may message ko sila kung hindi sila busy, sunduin ko sila papunta dito sa bahay. Ayan. Ayan. Yung naririnig nyo na ano, yung ano ng tubig, sa aquarium yun ah, sa aquarium yan. Kaya yun, nood muna ako dito tapos linis ng bahay, ganun lang. Tapos yun, mamaya na lang ulit. Natutuwa lang ako. <laughs> Nakakatawa si ano eh, si Duterte. Nagtatawa. Yung ano ah, yung mismong scene ah, hindi yung ano ah, scene yan. Ayun, yun lang. Yun, tumatakbo na si Dave. May laban silang volleyball. Malayo to sa amin, mga thirty minutes. Yun, tapos na. <laughs> Bali, hindi kasi pwedeng kumuha doon. Maraming bata. Tsaka maraming magulang. Baka, alam mo na, bawal eh, bawal. Kaya hindi natin nakuhanan masyado yung ano. Volleyball.
Play.
Play, uwi na tayo. Ang layo nito sa bahay natin, eh no. Nasa east kami, east ng Regina. Yan, magaganda bahay dito, bagong community to. Hmm. Let's go, Dylan. Go. Ayan. Ang laki ng bahay dito eh, oh. Hindi ko alam kung magkano tong ano na to, nasa yung mga ganyan. Mga five hundred, six hundred yan siguro. Ang galing ni Dave, di ba? Hugas ng pinggan. Ang merienda namin, French fries na homemade. Iniwan to ni Jade, eh, oh. Yun, shout out sa'yo. Salamat. Binigay sa amin. Cheese. Nacho cheese. Oh, di ba? Para siya ngayon, ano? <laughs> Ano ba yung potato corner, pero local version. Yung isa nandun, oh. Daming kalat, oh. <laughs> Kain tayo. Konti lang ang cheese na nilagay ko.